Good day Philippines, good day all over the world. Sa mga lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga lupalop ng kontinente. Ha? Big love shoutout sa inyo. Ah, sa mga bagong pasok, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M V Vlog. Ating pag-uusapan ngayon mga katikramers, makinig kayo ng maayos. And also, please comment section below. Bakit hindi nakatira si Dave sa kanyang sariling magulang punto por punto? May mga dahilan ba? May mga rason ba kung bakit hindi siya nakatira doon punto per segundo? Kung may alam, please comment section below, atin ang isa-isahin. Hmm? Bago natin pagpatuloy, again, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M V Vlog, atin to. Well, alam naman natin na si Dave Manalastas na medyo matigasin ang ulo. Siguro nasanayan niya sa paglaki. Kasi alam naman ng karamihan, eh, tayo, na yung disiplina ng bata, paano madisiplina ang bata ay nagmumula sa sariling magulang punto por punto. Dapat hindi ako mag-conclude kasi ang alam ko kay Dave, nang, nang simula nang na-video siya ni Tatay Techram, yung doon sa, sa palengke, nag-aalsa ng mga gulay. Yun lang. But his uh, background, attitude, about sa family, parang huli na, ah, nahuli na nang uh, nai-update ni uh, ni ano ng uh, vlogger natin si Tatay Techram no, regarding po doon. Okay, anyway. So, ano kaya mga katikramers ang uh, dahilan? Bakit nang umalis si Dave sa poder ni Tatay Techram, the followers, supporters of Tatay Techram expected na yon na dumiretso sa magulang niya. Bakit hindi doon? Hmm? Kasi doon na lang natin na uh, basihan, basihin sa attitude ni Dave nung nung nasa poder pa siya ni Tatay Techram na, na ginawang issue ngayon. Na alam nyo naman na medyo matigas din ang ulo ni Dave. Why na inaayawan din siya ng mga Manalastas family. Parang may sariling mundo na dapat kung ano ang gusto niya, yun ang masunod. Yun ang katanungan ng karamihan. May ugali ba talagang masama si Dave? Kung masama ang ugali ni Dave, bakit gumagamit siya mga verses at nag-mention siya na about Bible? Even magulang niya, hindi niya pinanindigan. Dapat kung gumamit tayo ng verses about sa Bible, alam natin kung ano ang dapat, karapat-dapat, na even family natin sasang-ayon sa atin. Yung ganong ex, ngayon, yung ganon ex, eksena mga katikram.
Ngayon, doon na lang tayo magbase kung bakit even the si Dave, ito siguro ang dahilan kung bakit wala siya sa poder sa kanyang biological parents. It's the matigas ang ulo. Gusto niya yung sarili niyang, sarili lang niya masusunod. No one can hindrance. Walang makakasagabal nun. Yun ang, may sariling mundo nga. Yung tinatawag na may sariling mundo. Hmm? Kaya dito kay sa Manalastas, alam naman natin, tinuturuan siya ng leksyon, pinapayuhan siya anong dapat, pero ayaw makinig. Ah, nagpayo pa, parang yung pa ang may mali. Hmm? Di ba yung mga ganong eksena? Tapos, bakit daw pinapayagan ng, uh, ni, ni Tate Techram na babuyin si Dave ng Manal- Manalastas family? Ang tanong doon, binaboy ba? Kahit ako ah, sample, ah, yung anak ko, tapos yung anak ko nasa poder ng family ko. Okay? Yung anak magsusumbong sa akin na pinalo siya ng tita niya. Okay? Tapos, kin- kinonfront, parang kinausap ko yung kapatid ko. O bakit mo pin- pinalo si, si, ano, si Princess? Ang sabi, nagkasala ang anak mo. Why? Napalo. Hindi naman natin papaluin ang isang bata kung may nag- kung walang may nagawang mali. Na ito'y paulit-ulit na, na hindi tama. Paano natin mabigyan ng uh, pagdidisiplina ang bata kung ang kanyang kagustuhan na mali ay masunod? Eh di tama din naman ang kapatid ko. Kinonfront ko rin yung anak ko. Parang sinabihan ko din. Ganun po, mga ka-idol. Ano? Na even kung makasakit man tayo sa, mag, sa ating mga anak, even pamangkin, huwag agad mga parents, busisiin, kilitasin muna ng maayos. Ano, bago tayo mag-conclude. Kasi it's part how naturuan yung bata ng maayos. Kasi sa paglaki ng bata, madadala niya yan. Kay Dave, tingnan, tingnan, look, sa kay Dave ngayon, nangyari kay Dave. Di ba? Yung disiplina, yung respeto niya sa kapwa, nasaan? Kung may respeto siya sa kapwa, aalis ba siya na hindi magpapaalam? Kung may respeto siya sa kay Techram as a magulang niya, kung itinuring talaga niya na magulang si Techram, Aalis ba siya? Hindi magpapaalam. Di ba? Kasi ang pinalabas sa, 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 sa mga anay, ginamit lang si Dave na makapera si Tatay Techram. You listen. Kay Tatay Techram trabaho is vlogging. Techram is a vlogger. Swerte nyo na lang na si Dave, isa siya naging uh, karakter, hmm? Isa siyang natulungan. Siyempre, kung sinong tinutulungan ni Tatay Techram, binavlog niya eh. Swerte nyo na si Dave tinulungan ni Tatay Techram. Hmm? Kasi kung hindi yan tinulungan, iba-vlog ba yan? Ha? Di ba yung mga ganong eksena? Na lahat, huwag niyo bigyan ng masamang kahulugan. Ha? Ang, uh, ang disip- pagdidisiplina ng bata ay nagmumula sa magulang. Kung ano man ang uh, pinapakita sa inyo ni Dave ngayon, na kabutihan, siguro natu- may natuto din siya sa mga turo ng Manalastas ang Tatay Techram. Hmm? Ganun lang po dun. Kung may mga di kayo sang-ayon, hmm? sa mga ugali na pinapakita ni Dave, o oh, hindi na po yung galing kay, sa mga Manalastas family. Ha? At ugali na talaga yan yan. Ha? Na namana niya sa previous, sa, sa na, kung anong history ni Dave nung siya ay nag, nang luma, nung nag, nagbibinata na hindi pa nakilala si Tatay Techram. Kasi marami nagtatanong, eh, bakit hindi si Dave doon sa ano, sa biological parents nakatira? Bakit sa ibang tao? Sa mga supporters. So it means, ang nagpalaki kay, Tat- kay Dave ngayon, yung mga supporters. Siguro ang nagpaalis din kay Dave sa poder ni Techram, mga supporters. Yung mga supporters na yon, yon ang uh, mga anay ni, ni Tatay Techram ngayon na ginagamit. Yung mga vlogging ngayon sa poder hmm? ni Dave. Yung mga anay, yun sila yun. Ha? Sila yung uh, nagbuo ng grupo na makuha si Dave, na gamitin si Dave, na masiraan si Techram.
Ang pinapalabas nila, pinabayaan si Dave, ninakawan si Dave, na para sana kay Dave, hindi binibigay kay Dave yung mga ganong eksena. Yun ang lagi nilang kinukuda sa publiko. Hmm? Kung gusto nyo, okay lang. Wala namang problema sa mga supporters, followers kung kunin nyo si Dave. Ang problema dun, eh, i-accept na nila. Ang iba, nanghinayang. Pero i-accept na nila. Kasi mahirap naman tayo mga katekram na ipilit natin ang sarili natin sa taong ayaw na. O ayaw na ni Dave, kay Tatay Tekram, umalis. Di alam mo man, habulin ni Tatay Tekram si Dave. Pero ini iniyakan ni Tatay Tekram si Dave dahil napamahal na si Tatay Tekram kay Dave bilang isang panganay na anak. Hindi pagkabakla ha, kayo yung mga mindset, makikita talaga yung mga isipan ninyo. Ha? Inisyup, ang uh, inisingit-isingit lang natin ito ha. Inisyupan ninyo na pinili, pinapili ng kapatid si Dave tsaka yung asawa ni ano ni yung asawa ni ni Tekram kung sino pipiliin kayo. Both of them mahal ni Tekram. Si Dave as a son, siyempre asawa, kabiyak ng buhay. Dito siya nag, nag ang asawa nagbibigay ng saya, nagbibigay ng inspirasyon sa atin. Di ba yung mga ganong eksena? Iba naman yung relasyon natin din sa mga anak. Iba yung happiness ang binibigay sa atin. Iba yung happiness na binibigay ng mga ng asawa at iba din ng happiness ang binibigay ng isang anak. Kung ewan ko din, kung isip ni Dave, itinuring na bilang magulang si Tatay Tekram and also his wife, or ibang taong itinuring niya, pero ang itinuring ni Dave at saka yung mga kapatid niya, also the biological daughter, kids ni, ni Tekram, kay Dave ay isang kuya, ha? At isang anak. Ha? Ganun lang po dun. Kasi yung makikitid na utak, yung mga anay dyan sa bay, yung mga anay dito sa community ng Tekram, gumagawa yan ng way. Ha? Na gumagawa yan way, na halimbawa ito ang bunga, ito ang bunga, ito ang puno, ito ang bunga, nagpapaganda ng puno, nagbibigay uh, liwanag. But ang mga anay or yung mga picker na gustong kunin ito, ha? Para makain nila. Yun ang nangyayari. Sana maintindihan nyo, yun, ito ang nangyayari ngayon. Ito si Dave. Ito si Tatay Tekram ang puno. Hmm?
Gusto nila kunin to para mawala yung uh, kulay, yung ganda ng puno kasi nga, ito sabi ko, ito nagbibigay ng kulay. O nga, tinanggal pa, tinanggal nila. Okay lang. Pero ang puno nasaktan. Nasaktan siya ang puno. Si Tatay Techram nasaktan dahil kinuha nga ang, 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 ang bunga. Nakuha nila, naging nagtagumpay yung mga nagtagumpay ang mga wakwak, mga anay nagtagumpay. Sige. Pero ang puno nanghihinayang na dapat marami pang sanang uh, uh, tulong o marami pa sanang uh, uh, gagawin para ma- mapabago ang kanyang buhay. Pero umalis. Okay? Kinuha ng mga anay ni Techram. Eh siyempre puno, kahit nasa nasasaktan, gagawa rin siya ng paraan para mamunga muli. Okay? Nagbunga uli. Nagbunga uli, pero nandun na yung pain. Bumo nagbunga uli, nagbablog siya, dumating na naman si Luis kay Techram. Si Luis, isa ring bunga, katulad ni Dave. Okay? Alam mo si Dave, kinontent din. Si Luis, kinontent din. Diba? So ito na si Dave ngayon. Ang mga pagmana nagmahal sa puno, minahal din ang bunga. Kung paano magmahal ang mga supporters sa puno, ganoon din pagmamahal na binigay kay Luis. Ito si Luis. Hinahalimbawa ko lang to. Ganun po mga katekram. Hmm? Ganun po. So, wala na magagawa ang puno kung ang bunga na ayaw na. Ha? Wala magawa ang puno kung ang bunga gusto nang magpakuha ng mga gustong kumain nito. Ibig sabihin kumain, na magpagamit siya ng ibang tao. Iyon po ang nangyayari ngayon kay Dave. Hindi niya, hindi niya iniisip yung kapakanan niya balang araw. Ngayon, nandyan lang yan sila kasi nagagamit nila eh. Nagagamit si Dave. Nagagamit nila. Okay? Sa, sa paninira kay Techram, sa pagko-content nila, nagagamit si Dave. Okay? Ganun lang po. Inhal, hinalimbawa ko lang. In-example ko lang mga katekram, yung uh, uh, estado ng anak at saka sa magulang. Okay? Pero yung pride naman, pride naman ng anak, uh, ng anang magulang, hindi yan na uh, magpapatalo sa anak. Kasi baka sabihin, anak lang kita. Tama din naman. Tapos baka sabihin mo, anak, magulang lang kita. Wala kang karapatan ng manumbat. Because sila, Ang nagbigay sa iyo ng buhay. Walang makakahit ilang bilyon, trilyon. Kahit yung flood control budget na binigay ni, ni, <laughs> ni Marcos, kulang pa yun. Ha? Kulang pa yun. Hinalimbawa ko lang, kulang pa yun. Ha? Hindi walang makakatumbas. Ha? Nang nagbigay sa'yo ng buhay, na makita mo ang mundo. Ha? Walang uh, katumbasan. Wala kang karapatan manumbat sa, mag- sa magulang mo. Si Dave, walang karapatan yan manumbat kay Tatay Techram. Eh bakit S M B? Eh, hindi naman siya ang tunay biological father. Wala siyang karapatan manumbat kay Tatay Techram. Unang-una, hindi siya makikilala sa social media kung hindi sa kanyang channel. Hindi siya, hindi siya mamahalin ng mga tao kung hindi kay Tatay Techram. Si Tatay Techram ang naging daan, naging tulay na para makilala siya ng mga viewers, supporters ni Tatay Techram. Pero sa kalaunan na maraming nagmahal, hindi man akalain, eh, nagloko pala ng palihim, punto por punto. Okay lang sana kung uh, umalis na tahimik ang bibig. But there are many issues ang uh, pinalabas niya. Dinagdagan pa ni Brother Jose, interview, akala niya makakatulong. Just sumisingit lang pala sa community. Ha? Ang kati ng ilong ko mga katekram. Hindi ko alam kung anong, anong mayroong ilong. Kasing bilog lang din ito. <laughs> Siningit ko lang, ha? Anyway, ganun lang po dun ano, mga katikramers, ang ating content ngayon. Hinihalimbawa ko lang. Okay? Why na <clears throat> si, si Dave wala sa kanyang biological parents? It's because ayaw niya na pangunahan siya. Ayaw siya, ayaw niya um, na may uh, maghindra sa kanyang plano. Ayaw niya magpadisiplina. Ganun lang po dun. Kasi kung uh, mahal ni Dave yung kanyang fam, biological parents, hindi yan naalis dito kay Tatay Techram. Kasi lagi iniisip yung mga payo, advices ng mga Manalastas family, even Tatay Techram, ikakaganda ng bunga na hindi siya malaglag eh. Gumagawa, gumagawa ng way ang uh, puno na hindi malaglag ang bunga, na maalagaan to ng maayos. Kahit naka-display. It means display, ginagamit sa pagbablog na mas malalo siyang makikilala dito sa social media. But, ginawa nila ng masamang kahulugan ng ibang mga anay na naniniwala ang bunga.
Naniwala. Hindi man to kusang nilaglag ng puno dahil napamahal na ang puno sa, sa, sa bunga, manghihinayang ang puno sa bunga kung malaglag. Sinungkit pa. Hmm? Sinungkit pa ng mga anay. Ah, sinungkit si Dave. Si Dave naman nagpadala, umalis na hindi nagpaalam. Ang puno nadala, ang bunga nadala nila doon. Hmm. Ah, nadala nila ang bunga, nalungkot ang puno, umiyak, nanghihinayang, lahat nandun na. Pero balang araw makaka-move on din to. Okay? Yun lang po doon ano mga katikram ang ibig kong sabihin na yun din ang dahilan kung bakit wala si Dave sa kanyang biological parent dahil ayaw niya um, uh, pangunahan siya. Ayaw niya na may magdisiplina sa kanya. Ha? Gusto niya lagi siyang tama. Nga, marami nga nagsasabi ng iba, bakit naggumagamit sa mga verses sa Bible kung gano'n ang attitude niya? Hmm? Ganon po doon mga katikram, na yung pagdidisiplina ng bata ay nagmula talaga sa, sa magulang. Siguro yun ang pagkukulang ni Apple kay Dave, uh, sa kanyang, sa kanya, sa pag, paano siya lumaki. Okay? While dito kay Tatay Tekram, tinura naman niya lahat at uh, umiiral pa rin. Kung nasanayan ni Dave nung, what I mean, yung lumanang lumalaki siya while nagtatrabaho doon sa bangketa, sa pag-alsa ng gulay sa Divisoria, ha? Sa isang publikong market. So, ganun lang po mga katikrams, ano, uh, mga ka-idol, na why na, hindi, wag na po tayo magtaka kung ganun, ba, kung bakit ganun ang ugali ni Dave ngayon. Ha? Kahit nga sa family niya, sariling ayaw eh. Kaya lalo yan. Kasi ang sa kabila naman, okay lang sa sige Dave, tama yung ginawa, alam, alam nila na mali. Sige, tama. Kasi ang isip nila na, <laughs> okay lang yan, hayaan na. Importante, nandyan siya. Di ba yung mga ganong eksena? Mm-hmm. Ang iniisip nila dito, present. Umalis man si Bobo, umalis man si Bobo, hindi. Bahala siya sa buhay niya. Oo, ganun. Pero si tatay, sobrang concerned sa kanya. Pero nagpalaglag siya. Nadala sa mga issues. Huwag ka na, Dave, dyan, Dave. Ikaw, ikaw ang ginagamit ka lang nila. Okay, nagpalaglag siya. Hmm. Di ba wala nang bunga? Eh, siyempre, ang puno, mamumunga muli. Bumunga uli ang puno. Eh, ito na si Luis. Right? Kung paano minahal, paano nyo minahal si Tatay Tekram, minahal din si Luis. O si Luis ang nagbibigay. Kung hindi lang si Luis, ha, kasi maraming siyang kinokontent. Pero mas uh, mabigat, mas uh, nag-boom ha, kapag si Luis ang kanyang At kinokontent na kapag inilagay sa, ini-display yung bunga. Special bunga si, si Luis ano, sa kanyang, sa puno ni Tatay Techram. Anyway, um, ganun lang po dun mga katekrams, ano. Hmm? Why na si Dave wala sa poder sa kanyang biological parents? It, uh, in-explain ko lang din ang mga naging, nagiging siguro dahilan kung bakit ang isang Dave ayaw sa biological, siguro ayaw magpadisiplina nito, ayaw mapangunahan nito, ayaw no one can uh, hindrance sa gabal sa mga gagawin ko. Hmm. Ganun lang po. Hindi, ayaw niya magpadisiplina. Okay? Sarili lang kanyang iniisip. Ganun lang po doon. Kaya kung, uh, kung, uh, kung matino si Dave na anak, dapat nandun na siya sa kanyang biological mother nakatira. Ah, siyempre, susunod, susunod na lang naman yan yung mga supporters kung saan si Dave masaya. Alright? Kasi kung sino magmamahal sa iyo, hindi, sige, doon ka, sige, doon na lang din kami. Mm-mm. Dahil, na, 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 dahil sa kapabayaan ni Dave sa kanyang biological parents, ah, doon siya nakatira sa mga naging anay ni Tatay Techram hanggang sa ngayon. Yun lang po kay Kuya S M B. Ha? It's, uh, in, ginawa ko lang ng sample. Hmm? Kung anong klase anak si Dave sa mga naging ha, magulang niya. Kay Tatay Techram and of course sa kanyang nanay na si Apple of his biological parents. Ganun lang po doon mga katekram. Sana maunawaan ng lahat. Hmm? Hanggang dito na lang muna tayo mga katikrams. Again, this is Kuya S M B. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe point and share na rin sa video nito para sigurado. Punto por punto. Fact na fact and full na full. Hanggang sa muli, ingat, God bless, mabuhay kayong lahat.